Hello po, ito po si Andrew Chua ng High Pressure Game Farm. Magandang araw po sa inyong lahat. I hope na nasa mabuti po kayong kalagayan. I-discuss po natin today yung about sa conditioning. Well, ako po, bilang isang matagal na magmamanok at nakaranas na rin naman ng mga laban na hindi man prestiyosong laban pero masasabi ko po na medyo mabibigat na laban nung araw. Ako po, hindi po ako dumedepende sa bitamina o mga kung ano-anong suplemento o bitamina na ibinibigay pa sa manok para makondisyon sila. Dahil ako po, naniniwala po ako na napakalaking halaga po, napakalaking bagay po na kapag ang manok natin ay inayon natin sa natural na paghahanda. Well, hindi maiiwasan hindi magbigay ng bitamina, pero hindi naman ho yung bigay dito, bigay doon, bigay nun, bigay nito. Hindi po tayo ganun. We just stick for a certain vitamins and supplements. When I said certain, ilan lang at hindi po nagbago. Kung ano po yung binibigay ko noon, yun pa rin po yung ginagamit ko ngayon. Pero napakahalaga po sa akin talaga nung training. Naniniwala po ako na ang ititibay ng manok hindi po sa bitamina. Dahil ang bitamina po nawawala yan eh. Na oras po na nagkamali ka ng pagbibigay sa susunod na bitamina, maaring mawala na po yan. Pero kapag ang lakas po ng manok natural, mahihirapan po kayo mawala yan. Lalo po yung sa stamina. Kailangan makargahan po ng stamina ang manok. Ang ginagawa ko po ay naglalagay po ako ng, nilalagay ko po ang ating mga panlaban sa initan o sa arawan. Tapos po magpatuka at magpainom, pinapahinga ko po ng kalahating oras. At inilalagay po natin sa initan hanggang alas 9 ng umaga. Matapos po noon, kukunin po natin, ilalagay natin sa makulimlim na lugar. Pinapahinga po natin ng kalahating oras para po mawala ng kusa yung init sa katawan ng manok at nang sa ganon, pag ating hinilamusan, hindi po sipsipin ng katawan ng manok natin yung tubig. Matapos po magpakulimlim, kinukuha ko po yun after 30 minutes and then hihilamusan, nilalagay po sa fly pen. Doon ko na po pinapatulog yun. Tapos po yung mga sigpaw, yung mga kahig, yung mga catchcock, napakalaking bagay po niyan. Wag po nating daanin sa gamot. Nakita niyo po ba yung ano, yung ibang mga nilalaban, ang gaganda ng itsura, ang pupula ng mukha, pero mahihina po. Hindi po sila nagtatagal sa laban. Agad-agad po nauupos din sila.
Kami po nung araw naka-experience ng ganyan sa Bella Mill po. Araw-araw po kami nag-i-inject, mali pala, nung baguhan pa lang kami ha. Hanggang sa yun nga, sabi ko, "Dad, ang pupula ng puwet ng manok natin tsaka ang pupula ng mukha, pero ayaw kumilos. Papalo pero matamlay. Papalo pero hindi malalakas." So dun po, nag-start na ako mag-realize hanggang sa, yun nga, since tayo po bumabiyahe nung Bacolod nung araw, unti-unti po nagpaturo tayo dun sa mga handler dun sa Bacolod kung paano po sila nagte-train. Yung patuka po, napakalaking bagay po niyan. Sa totoo lang po, bago kayo mag-train, dapat yung patuka ninyo inuumpisa nyo na agad sa maganda. At saka, wag po kayong magkukondisyon na ang katawan ng manok ninyo ay hindi pa maganda. Dahil hindi po pwede o hindi maganda magkondisyon na isasabay po natin yung pagpapalaki ng katawan habang nagkukondisyon. That is a no-no po. So hanggang dito na lang po muli tayo. Ito po si Andrew Chua ng High Pressure Game Farm. Kung may mga katanungan po kayo sa pagkukondisyon, message nyo lang po ako. At maraming maraming salamat po. Message lang po kayo. At may lakad po kami. Ayun si Mrs. Oh. May lakad po kasi kami. Sinubukan ko lang po maggawa ng video para sa request na rin ng ating mga kasama. Maraming maraming salamat po.